Katarungan, kalayaan, kapayapaan, karapatang pantao, kalikasan, kabataan, kaibigan. Sa buhay kong ito,
Ito ang gusto ko.
Ikaw ba, kaibigan, ay gusto mo din ng kapayapaan sa buhay mo? Ako nga pala si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Nais kong pagtuunan natin ng pansin ang salitang kapayapaan. Ito ay nabanggit ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw sa Luke nineteen verses forty-one to forty-four. Naglakbay si Jesus kasama ng kanyang mga disipulo patungong Jerusalem. Siya ay pumaroon bilang hari. Nagsisigawan sa tuwa ang kanyang mga disipulo dahil sa dami ng miracles na na-witness nila. Ngunit sa kabila ng kagalakan at pagsasaya ng mga taong kasama ni Jesus, ay ito yung nakasurprise sa akin. Kasi si Jesus, nang makita niya sa malayo yung lungsod ng Jerusalem, ito'y kanyang tinangisan. Siya ay naiyak ng labis dahil sa pighating nararamdaman niya para sa mga tao. At sinabi niya, "Kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin. Kung nalalaman mo lamang kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan." Alam niyo po, uh, meron talagang pagkakataon o panahon sa ating buhay kung saan tayo'y dumaranas ng sali-sariwang uh, kagipitan sa buhay. At kaliwa't kanan, merong puwersang nais wasakin at sirain ang ating buhay. Parang pinipiga ka ng sali-sariwang problema. Hindi ka matahimik sa gulo ng sitwasyon sa iyong pamilya, sa trabaho, o di kaya naman ay wala namang pagsubok pero ang daming negatibong boses na gumugulo sa iyong isipan at sa iyong puso. Paano nga ba tayo magkakaroon ng kapayapaan kung ganito ang buhay? Meron akong tatlong points para sa inyo ngayong araw, tatlong P. Pansinin, paganahin, at piliin. Una, pansinin ang pagdating ng Diyos sa iyong buhay, sa iyong sitwasyon sa bawat araw. Take a step back and ask, where is God right now in the picture of my life? What could He be doing for me right now?
At kapag nakita niyo siya, ay i-acknowledge niyo ang Panginoon. Lord, ikaw pala yan. Nariyan ka pala. Salamat dahil tinulungan mo ako sa pamamagitan ng ganito at sa dinanas ko ang ganyan. Ang dami ko palang kailangan ipagpasalamat sa iyo. Nakafocus ako dito sa isang bagay pero marami pa pala akong biyayang natatanggap mula sa iyo. Pangalawa, pagganahin ang grasya ng Panginoon na laging nariyan. Meron tayong daily supply of grace. Pagganahin mo ito, ibig sabihin, pahintulutan mo ang grasya ng Panginoon na gisingin ang iyong consciousness at ang iyong conscience. Malalaman mo kung ano ang tama at kung ano ang nararapat mong gawin. At kapag ito ay natuon sa iyong isipan, sundan mo ito. Act on that grace. Mararanasan ninyo ang galaw ng Espiritu Santo sa inyong buhay bilang ating gabay at tagapagpayo. Pangatlo ay piliin lamang ang mga bagay na makapagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Choose the things that will allow you to sleep soundly at night. Simple example. Bago matulog, manunood ka pa ba ng horror at gruesome na pelikula o yung light and feel good lang na show? Sa tingin mo, ano ang magbibigay ng mahimbing na tulog sa'yo? At isang bagay na siguradong sisira sa peace mo ay ano? S I N, sin. Ang paggawa ng kasalanan at ang mabibigat na consequences nito. Kaya nga, nagpapakilala sa iyo ang Panginoong Diyos paulit-ulit dahil siya ang nagligtas at magliligtas sa iyo sa kapahamakan. At araw-araw ay binibigyan ka niya ng grasya para gamitin mo ito sa paggawa ng mabuti para sa Panginoon at para sa kapwa. Ngunit ang katanungan minsan, bait naman ako, wala naman akong sinasaktang tao, gumagawa naman ako ng mabuti, pero bakit wala akong maramdaman na kapayapaan? Alam ng Panginoong Hesus na siya lamang ang makapagdudulot ng tunay na kapayapaan. Kaya po, pansinin natin ang pagdating ng Diyos sa ating buhay. Paganahin natin ang grasya na bigay niya sa atin araw-araw. At piliin natin lamang ang mga bagay na nagbibigay ng kapayapaan. Kaya dasalin din po natin ang Philippians four verse seven, nawa ang kapayapaan ng Diyos na higit pa sa kaya nating maunawaan ang magbabantay sa inyong mga puso at mga pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito. Please don't forget to like and share to your friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.